Tala ng umaga, maligla na ina, liwanag sa tuwina, puspos ng hiwaga. Tanglawan mo nawa ang puso at diwa, ihamo sa lilim ng dusa't sala. Pumikit ang mata ko sa pangamba, tulad mo kami bigyan ng pag-asa.
Gabayan palagi kami nasa lupa, sa ilaw ng iyong tulong at kalinga.
Sa tuwina.
Muli tayo natitipon sa pagdiriwang ng ating banal na misa. Ang magmimisa ngayong gabi ay si Reverend Father Ireneo Taktak III, OFM Guardian. Tumayo po ang lahat.
Nabuksan ang kalangitan sa banal na si Esteban, martir na unang nag-alay ng kanyang sariling buhay at lubusang nagtagumpay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumainyo rin.
Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angkan ng Diyos, kaya dumulog tayo sa mawing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Panginoong Yesus, Ikaw ang kaningningan ng Ama at salitang nagkatawang tao. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoong Yesus, Ikaw ang totoong liwanag na gumagabay sa landas ng lahat ng mga bayan. Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoong Yesus, Ikaw ang Emmanuel, ang Diyos na nananahan sa aming piling. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Papuri sa Diyos sa kaitaasan
at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya.
Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesukristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama, Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Sapagkat Ikaw lamang ang banal, Ikaw lamang ang Panginoon, Ikaw lamang, O Hesukristo, ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen.
Amen.
Manalangin tayo.
Ama namin makapangyarihan, ipagkaloob mong aming matularan ang aming pinararangalan upang matutuhan naming mahalin ang mga kaaway pakundangan sa pagdiriwang namin sa pagsilang sa kalangitan si Estebang marunong manalangin para sa umuusig na kalaban. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen. Magsiupo po ang lahat.
Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, pinagpala ng Diyos si Esteban at pinuspos ng kapangyarihan, anupat gumawa siya ng maraming himala at kababalaghan sa harapan ng madla. Nakipagtalo sa kanya ang ilang kasapi sa sinagoga ng mga pinalaya na binubuo ng mga Hudyong taga-Sirene, taga-Alejandria, taga-Cilicia at taga-Asya. Ngunit wala silang magawa sa karunungan ni Esteban na kaloob ng Espiritu. Nang marinig ito ng mga bumubuo ng Sanhedrin, sila'y nagngalit dahil sa matinding galit kay Esteban. Ngunit si Esteban na puspos ng Espiritu ay tumingin sa langit at nakita ang maningning na liwanag sa paligid ng Diyos at si Jesus na nasa kanyang kanan. "Bukas ang kalangitan," sabi niya, "at nakikita ko ang Anak ng Tao na nasa kanan ng Diyos." Tinakpan nila ang kanilang tainga at nagsigawan. Pagkatapos, sabay-sabay silang dumaluhong sa kanya. Kinaladkad nila si Esteban hanggang sa labas ng lungsod upang batuhin. Hinubad ng mga saksi ang kanilang mga kasuotan at iniwan sa isang binatang nagngangalang Saulo. At pinagbabato nila si Esteban na nananalangin naman ng ganito: "Panginoong Jesus, tanggapin mo ang aking espiritu." Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Poon sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko.
Poon sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko.
Tanging kublihan ko, ako ay ingatan, tagapagtanggol ko't aking kaligtasan, tagapagtanggol ko at aking kanlungan, ayon sa sabi mo, ako'y patnubayan.
Poon sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko.
Sa mga kamay mo, habilin ko'y buhay ko, tagapagligtas kong tapat at totoo. Magbubunyi ako at magsasayang tunay sa iyong pag-ibig na walang katapusan.
Poon sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko.
Laban sa kaaway ay ipagtatanggol mo at sa umuusig sa sinumang tao. Itong iyong lingkod sana ay lingapin. Ingatan mo ako't iyong pagpalain. Iligtas mo ako at iyong sagipin, tanda ng pag-ibig na di nagmamaliw.
Poon sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Magsitayo po ang lahat.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sa Diyos nagliwanag tayo, ang pinagpalang totoo, sa ngalan niya'y naparito. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Mag-ingat kayo sapagkat may mga taong magkakanulo sa inyo sa mga hukuman at hahagupitin nila kayo sa mga sinagoga. Dahil sa akin, ihaharap kayo sa mga gobernador at mga hari at magpapatotoo kayo sa harapan nila at ng mga hentil. Kapag nililitis na kayo, huwag kayong mabalisa tungkol sa sasabihin ninyo o kung paano ninyo sasabihin. Pagdating ng oras, ito'y ipagkakaloob sa inyo, sapagkat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Espiritu ng inyong Ama ang magsasalita sa pamamagitan ninyo. Ipagkakanulo ng kapatid ang kanyang kapatid upang ipapatay. Gayon din ang gagawin ng ama sa kanyang anak. Lalabanan ng mga anak ang kanilang mga magulang at papapatay. Kapupuutan kayo ng lahat dahil sa akin, ngunit ang manatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Kahapon, masaya nating ipinagdiwang ang kapanganakan ng isang sanggol. Ngayon naman ipinagdiriwang natin o binibigyan natin ng pagdiriwang ang isang inosenteng tao na naging martir sa ating pananampalataya, si San Esteban, ang unang martir. Mga siglo bago nito mangyari, ay may isang paring nagngangalang Zacarias na pinapatay sa pamamagitan ng pagbato. He was put to death by stoning, at yung kanyang huling winika ay, nawa ito ay igagawin din ng Panginoon sa kanila laban sa kanilang ginawa sa akin. May the Lord see this and avenge me. At ito'y makita natin sa ikalawang aklat ng Kronikas, Second Chronicles. At contrast with kanyang salita ay yung ating napakinggan sa pagbasa ngayon, yung winika ni San Esteban na siya'y binato din para mamatay. Ang kanyang sinabi, "Lord, do not charge them with this sin." Huwag mong gamitin laban sa kanila ang kanilang ginagawa. At ito'y maalala natin yung salita o yung kaisipan sa lumang tipan, yung sinasabi ng mata sa mata, ngipin sa ngipin, an eye for an eye, a tooth for a tooth. At tinatawag ito sa Latin lex talionis or the law of the jungle, no? The revenge of the person who was committed with a crime. Pero ito'y binabaliktad ng kaisipan sa pamamagitan ng panalangin ng San Esteban habang siya'y binabato dahil may mga taong ayaw nilang pakinggan yung kanyang ipinapahayag, no? The hard truth that he was preaching. And so also we can recall what is happening in our society nowadays. There are government officials, corrupt officials, who can hardly hear the good news of the Christian faith to live an upright life. Kaya ang ginagawa nila ay kinikitil nila yung mga nagsasalita ng katotohanan, nagsasalita ng kabutihan ng lipunan. And these are the same people who had stoned to death Esteban or Saint Stephen sa kanyang panahon ng unang witness ng ating pananampalataya. But it is a challenge for us also, my dear brothers and sisters. This crime happened to him was given in exchange forgiveness and also love. The furious mob put him to death because they cannot withhold the good message that Stephen was preaching to them. So, paano natin makikita yung contrast doon sa sinabi ni paring Zacarias, the priest Zechariah in the Old Testament, with the one that given by Stephen? It is the Lord Jesus himself speaking in the gospel today. He foretold that those who will be faithful to him and to his message will encounter the same fate with his experience. But he countered that hatred with love and forgiveness. Kaya sinabi niya doon, "Lord, forgive them." So instead of the word of the priest Zechariah, "May God punish them," instead, Stephen said, "Lord, forgive them." And that is echo of the words of the Lord Jesus hanging on the cross. "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." And Jesus himself made this prayer on the cross. And it is what also Stephen is telling us today as he gave witness to the preaching he has. And so, my dear brothers and sisters, as we celebrate this Eucharist on this octave of the Nativity of the Lord, let us see that unconquered by hatred, Jesus conquered hatred with love. And so did Stephen, the first of many Christian witness, many Christian martyrs who echoed those saving words of the Lord upon the cross. "Father, forgive them." So also, may this be a challenge for us in this Christmas season. Sa gitna ng panahon ng pagsasaya dahil sa pagsilang ng ating tagapagligtas, ipinaalala sa atin ng simbahan ang krus na inilalarawan ng pag-aalay ni San Esteban ng kanyang sarili, ang pagmamahal sa kapwa at pagpapatawad sa mga umuusig sa atin.
Samahan natin siya sa ating panalangin para sa ating kapwa. Sa bawat kahilingan ng ating itutugon, Panginoon ng buhay, dinggin mo kami.
Panginoon ng buhay, dinggin mo kami.
Tulad ni San Esteban, naway maihatid natin ang kagalakan ng pagkakatawang tao ng Diyos kahit sa gitna ng mga pagsubok at pag-uusig na nararanasan natin araw-araw. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon ng buhay, dinggin mo kami.
Ang mga pinuno ng pamahalaan, naway makita ang pasasalamat sa pagsilang ni Jesus sa pamamagitan ng kanilang pagsisikap na itaguyod at igalang ang buhay at dangal ng tao. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon ng buhay, dinggin mo kami.
Tulad ni San Esteban, naway pagkalooban tayo ng biyaya at lakas na maging matatag sa pananampalataya hanggang sa wakas. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon ng buhay, dinggin mo kami.
Atin nawang taglayin ang kagalakan at pagtitiwala sa gitna ng mga ligalig ng buhay na ito. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon ng buhay, dinggin mo kami.
Ang mga nagbuwis ng kanilang buhay para sa pananampalataya, naway tumanggap ng kanilang gantimpala sa langit. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon ng buhay, dinggin mo kami.
Ama ng kaluwalhatian at kapangyarihan, sa pamamagitan ng mga panalangin ni San Esteban, ipagkaloob mo nawa ang mga kahilingang idinudulog namin sa iyo sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon.
Amen.
Amen.
Kapuri-puri ka Diyos Amang lumikha sa sanlibutan sa iyong kagandahang loob, narito ang aming maialay mula sa lupa at bunga ng aming paggawa, ang tinapay nito para maging pagkaing nagbibigay buhay.
Kapuri-puri ang Poong Maykapal, ngayon at kailanman.
Kapuri-puri ka Diyos Amang lumikha sa sanlibutan sa iyong kagandahang loob, narito ang aming maialay mula sa katas ng ubas at bunga ng aming paggawa, ang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng iyong Espiritu.
Kapuri-puri ang Poong Maykapal, ngayon at kailanman.
Manalangin kayo mga kapatid upang paghain natin ang kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, kalugdan mo ang aming paghahain ng mga alay na nagpapahiwatig na ang pagpapakasakit ni San Esteban ay maluwalhating idinarangal sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Itaas sa Diyos sa iyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama namin makapangyarihan, tunay ng marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo naming Panginoon. Ang anak mong dinalaiba sa amin ay siyang pumawi sa dilim, kaya ngayon ikaw ang aming nababanaagan. Ang anak mong dinaiba sa iyo ay siyang isang salita mo. Sa katauhan niyang iyong sarili aming nakikita. Sa pamamagitan niyang iyong pag-ibig ay kahali-halina kahit ikaw ay lingid sa aming mga mata. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng Espiritu gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo."
Gayon din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niyang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago't langgang tipan. Ang aking dugo ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ang misteryo ng pananampalataya.
Sa krus mo at pagkabuhay, kami tinubos mong tunay. Poong Jesus naming mahal, iligtas mo kaming tanan, ngayon at magpakailanman.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyong tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil